Aries, ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng pagiging masinop at maingat sa lahat ng ginagawa, lalo na sa trabaho. Madisiplina at masipag, palaging sinisigurado ang mga detalye ng kanyang mga gawain upang maiwasan ang mapagsabihan. Sa tahanan, pinahahalagahan ng Aries ang masayang pakikisalamuha, puno ng good vibes, at hinahangad ang pagkakaroon ng positibong enerhiya sa kapaligiran. Mahilig itong lumikha ng mga sitwasyon na nagbibigay kasiyahan sa pamilya, dahil para sa kanya, ang kaligayahan ng mga mahal sa buhay ang kanyang pangunahing layunin. Gayunpaman, may maselang ugali si Aries, hindi gusto ang inaabala at mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa. Sa pag-ibig, ipinapakita nito ang kanyang malambing na personalidad, ngunit sa parehong pagkakataon, nagiging sensitibo rin ito sa mga usaping maaaring makapagbigay sa kanya ng hindi inaasahang stress. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng disiplina hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa loob ng tahanan. Laging planado ang mga galaw at sinisigurado na lahat ng gagawin at sasabihin ay maingat na pinag-iisipan. May masikap na ugali, hindi tumitigil hanggang hindi natitiyak na ang kasiyahan ng pamilya ay naibibigay. Ang pagiging maingat at maayos sa trabaho ay nagdadala ng kapayapaan sa tahanan, habang sinisigurado niyang walang negatibong enerhiya ang papasok sa kanilang buhay. Tahimik ngunit tiyak ang kanyang mga hakbang, lalo na sa mga usaping pinansyal at emosyonal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay mas lalong nagiging mapanuri sa mga ginagawa, lalo na sa trabaho. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa, hindi nais na magkaroon ng pakikisalamuha sa mga usapang walang saysay o may kabastusan.
Pinoprotektahan nito ang positibong enerhiya ng kanyang tahanan, kaya't maingat ito sa pakikisalamuha at mga desisyon, mahigpit pagdating sa paggawa at ayaw ng anumang uri ng suhulan o lagayan ng pera, masinop ito sa kanyang mga kinikita, hindi basta nagpapautang, at inuuna ang kanyang pamilya sa mga gastusin. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng pagkakaroon ng masinop na ugali, lalo na sa mga gawain sa trabaho. Ayaw nito ng mahabang usapan o anumang bagay na magpapahirap sa pakikisalamuha. Gusto nitong matapos ang kanyang mga trabaho ng maayos at walang abala. Sa tahanan, higit na pinahahalagahan ang masasayang usapan at pagmamalasakit sa kalusugan ng kanyang pamilya. Ngayong araw, magiging maingat ito sa mga usapin tungkol sa pera at iiwasan ang mga komplikadong transaksyon. Malambing at mapagmahal, handa itong protektahan ang kanyang pamilya mula sa mga negatibong impluwensya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng matibay na pagpapasya at kumpiyansa, lalo na sa trabaho. Mas gusto nitong magtrabaho ng nag-iisa, upang maiwasan ang anumang abala. Sa tahanan, mahalaga ang mga masasayang usapan at positibong enerhiya upang magdala ng kasiyahan at kapayapaan. May talas ng isip si Leo at hindi madaling magpapaimpluwensya sa mga maling gawain tulad ng suhulan. Hindi ito basta nagpapautang ng pera at mas inuuna ang kapakanan ng pamilya. Sa pag-ibig, may tiwala ito sa kanyang kapareha at hindi basta-basta nagpapadala sa mga selos o pagdududa. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay masipag at matyaga, hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa tahanan. Masinop ito sa kanyang mga gamit at siguradong lahat ng bagay ay nasa ayos.
Mas gusto nito ang masasayang usapan upang palaging may good energy ng kaligayahan sa kanyang paligid, iwas sa mga taong plastic at hindi tapat. Madali itong umiwas sa mga pakikisalamuha na hindi magdudulot ng mabuting impluwensya. Laging inuuna ni Virgo ang ikakabuti ng kanyang pamilya, masinop sa kanyang kinikita, at tinitiyak na ito ay napupunta sa mga bagay na makakapagpabuti sa buhay ng mga mahal niya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ngayong araw ay nagtataglay ng mapanuri at maselang pag-uugali sa bawat desisyon. Hindi ito basta-basta nangangako sa ibang tao dahil mas pinahahalagahan nito ang tiwala ng pamilya. Ayaw na ayaw ng Libra ang mga usapang may kinalaman sa pera, lalo na ang pagpapautang, dahil mas iniisip nito ang seguridad ng kinikitang pera para sa mga mahal sa buhay. Kung may kausap na may mga usapang hindi kaaya-aya o may bahid ng kaleswan, mabilis itong iiwas para mapanatili ang dignidad. Sa trabaho, mas gusto ng Libra na may malinaw na plano bago magsimula sa anumang gawain. Kapag kasama ang pamilya, maingat ito sa mga binibitawang salita, at hangga't maaari ay mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa para mas maging produktibo. Sa aspeto ng pag-ibig, kilala ang Libra sa kanyang malambing at maingat na pagtrato sa kanyang kapareha. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ngayong araw ay nagtataglay ng maunawain at mapagpakumbabang ugali, lalo na sa pamilya. Hindi ito basta-basta nagsasalita ng mayabang o pabigla-bigla, at mas maingat sa bawat galaw sa pamumuhay. Sa trabaho, hindi ito madaling lokohin dahil likas sa Scorpio ang pagiging mapanuri at matalino sa pakikipag-usap at paggawa ng desisyon. Sa tahanan, pinahahalagahan ang pagkakasundo ng bawat isa upang mapanatili ang positibong enerhiya. Gayunpaman, may pagkakataong madali itong magselos, ngunit kapag nangyari ito, tahimik itong nag-iisip ng mga susunod na hakbang. Malambing at maalaga ito sa kanyang kapareha, laging naghahangad ng pagkakasundo at katatagan sa relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw ay nagdadala ng maselang ngunit maunawain na pag-uugali sa trabaho at sa tahanan.
Kilala ito sa pagkakaroon ng isang salita, kapag nangako, tiyak na isa sa katuparan ito lalo na kung nasa tamang kalagayan. Sa loob ng tahanan, inuuna nito ang mga dapat tapusin upang patuloy na dumaloy ang swerte at positibong enerhiya sa kanilang pamumuhay. Maingat ito sa pera at hindi basta-basta nagpapautang, mas inuuna ang kapakanan ng pamilya bago ang ibang bagay, hindi rin agad nagtitiwala sa mga bagong kakilala, at maingat sa kanyang pakikipag-ugnayan, mapagmahal ito sa pamilya at sinisiguradong sapat ang pagkaing inihahain para sa kanilang kalusugan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ay kilala sa kanyang disiplina at pagsunod sa tamang proseso ngayong araw. Ayaw nito ng suhulan o katiwalian, kaya't maingat ito sa lahat ng aspeto ng pamumuhay. Sa kabila ng mga hamon, mas pinipili ng Capricorn na magsikap at paghirapan ang lahat ng bagay, handa itong tumulong sa mga magulang at kapatid kung kinakailangan, at walang pag-aalinlangan sa pagtulong. Sa usaping pag-ibig, buo ang tiwala nito sa kanyang kapareha, hindi madaling magselos, at laging malambing sa kanilang relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ay bumabangon ngayong araw na may positibong enerhiya, puno ng kasipagan at handang harapin ang mga gawain sa bahay at trabaho. Sa bawat hakbang, laging iniisip nito ang mga plano para sa pag-asenso ng kanilang kabuhayan. Madali itong lapitan ng pamilya para sa tulong pinansyal dahil gusto nitong makita ang mga mahal sa buhay na masaya at ligtas. Ayaw nito ng mga usapang walang kinalaman sa trabaho o pangkabuhayan, kaya't madalas itong lumalayo sa mga ganitong diskusyon. Sa tahanan at trabaho, maingat itong magsalita at ayaw nito ng mga usapan tungkol sa utang, sapagkat para sa kanya, ang pera ay para sa sariling pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ngayong araw ang Pisces ay masikap at masinop sa lahat ng bagay, lalo na sa loob ng tahanan. Pinapanatili nito ang kaayusan ng bawat sulok ng bahay at ayaw nito ng mga negatibong usapan tulad ng pagmumura, upang maprotektahan ang kanilang tahanan mula sa masamang enerhiya.
Sa trabaho, masigasig ito at laging nag-iisip ng mga paraan upang mas maging epektibo at hindi mapintasan. Sa aspeto ng pag-ibig, malambing ito at mapagbigay, lalo na sa pag-aalaga ng kanilang pamilya, handang maglabas ng pera para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.